Customer is always right, pero wag naman sana yung ganito. Grabe oh, grabe yung pambababoy na ginawa. Oh, pati yung mga noodles nilagay sa baso. Grabe yan. Yan. Ma'am, sir, wag naman sana ganun. Tignan nyo, naka-unli rice kasi tayo, guys. Naka-unli rice po kasi tayo. Ang inavail nila is unli rice. Pero tignan mo, ang ginawa nila, umorder sila ng unli rice. Ganyan ang mga ginawa. Grabe. Pati yung mga noodles nilagay sa baso. Lahat na, Diyos ko, pinagsama-sama nila. Bumili sila ng alak. Tapos ang ginawa, tinapon sa mga kanin. Ayan, sinabaw-sabaw nila yata yan. Bakit ganyan ang itsura? At hindi lang yan. Tignan nyo, kung gaano kababoy. Pati yung pinaggamitan na tissue nilagay dito. Diba? Di ba puno kanina tong tissue na to? Hindi ko ma-imagine na kayang-kaya pala to gawin ng mga customers. Oh, may mga ganyang customer pala. Grabe kayo. Pagkain yan, ginaganyan nyo. Ano nangyari doon, be?
Hindi ko po alam.
Oh, bumili sila ng alak. Nakita ko may alak doon eh. Lasing ba? Mga lasing ba sila?
Parang hindi naman po kasi bumili lang po sila ng alak.
O, bumili ng alak tapos nilagay lang doon? Tinapon lang doon?
Eh, umalis po saglit. After ilang minutes lang po.
Tapos nilagay doon. Ganun na ginawa.
Oo.
Hindi niya napansin?
Hindi po.
Nagbayad naman ba sila?
Opo, ma'am. Pagkakuha po ng order nila, nagbayad po sila agad.
Okay. Tapos yung alak, binayaran din ba yon?
Opo, tapos po, pagkabili nila, umalis sila agad. Tapos nagtatawanan pa po.
Oh, puro lalaki ba? Yung mga nandun?
May babae din po, dalawa.
Namukaan mo. Namukaan mo sila.
Opo. Yung isa po, malapit sa inyo.
Namukaan mo.
Taga sa inyo lang din po.
Malapit lang din dun sa amin.
Opo. Taga sa Opo.
Okay. So may babae. Huh. Ayan. Sige, Bessie, i-review mo. Mga bandang alas 12 daw yun, Bessie. So, ayan yun. Ayan.
Ayan.
Eh, kilala ko nga yung isa na yan. Yan. Kilala ko yan.
Kilala mo, Becky?
Oo, malapit sa amin yan eh. Etong isang lalaki na to, namumukhaan ko to. Parang kumakain na to dati dito eh.
Ka-report ba natin ito?
Grabe, oh.
Binaboy nila yung pagkain.
Hindi ko expect na kayang gawin niya yan, ah. Diba? Grabe. Actually, pinapauwi namin to sa mga angels namin kasi pinapakain nila sa mga dogs nila yan.
Grabe. Pinalaula yung pagkain.
Pero paano pa namin ipapakain sa dogs yan? Tignan nyo, oh. Pwede pa ba yan?
Hindi na po, ma'am. May alak na po kasi.
Oh, diba? Grabe kayo. Imbis na maipapakain pa sa mga aso at pusa, hindi na mapapakinabangan ngayon.
Kilala ko daw yun.
Grabe. Actually, kilala ko na sila. Yung isa dito, regular customer pa namin kasi kumakain talaga dito yon. Hindi ko lang expect na kayang gawin talaga to. Sabi ng cashier ko, bumili lang sila dito ng alak. Tapos hindi nila ininom. Tinapon lang nila dito sa mga pagkain.
Grabe.
Hindi ko alam kung intention ba talaga nila to, nananadya ba o trip lang nila. Awareness na lang para sa mga customer at sa mga small businesses na may ganito yan katulad namin ni Bessie. Ayan, sana wag naman na maulit or wag nyo nang gayahin yung mga ganito kasi nga nagninegosyo kami.
Yes, nagninegosyo kami, hindi para gantuhin nyo, babuyin nyo yung mga pagkain. Yes po, opo, binayaran nyo po yung pagkain dahil since only rice tayo, only sabaw ng pares at only taba rin tayo. Pero sana wag nyo naman po gawin to. Kasi nagninegosyo din kami. Napakalaking tulong po sa amin na hindi nyo po sayangin yung mga nire-refill nyo na pagkain. So kung hindi nyo po kayang ubusin yung pagkain na nire-refill nyo, huwag na lang po kayo mag-refill. Kasi grabe, sayang talaga at sobrang laking panghihinayang para sa aming mga nag-uumpisa pa lang sa business. So ayun lang po, awareness lang din to sa lahat. Ayan, sa mga katulad naming small business owner at sa mga customer natin, pangkalahatan po ito. Salamat po.